Hello po, hello po mga boss, mga sir, mga master, mga kabaklas, at uh, magandang araw po. Uh, medyo maulan po ng araw. Uh, dito, mo po, dito po muna tayo sa, ano, sa mga pang-frio natin na ano, compressor. So mayroon pong uh, in-overhaul tayo ano, compressor. At uh, sige natin kung uh, pwede na ba itong isalpak sa ating ano, sa ating pagpapalit ng Uh, makina. So yeah, pwede ito isalpak sa ano natin mga boss, sa pang storage na uh, system. Pwede rin ito pang blast freezer. So ano po ito ay ito po ay thirty horsepower na uh, double stage uh, compressor. So po, at uh, ito yung mga parts na uh, pinagpalitan. Uh, kailangan po yung pinagpalitan natin ng ano, ng uh, mga parts na may, may, ano, may tama. Ay, may mga tama to. So, so ito po yung ating uh, buhay. Lagalagari tayo sa itong bahagi ng ating uh, mga pinagkakatrabahoan. At uh, minsan nandun tayo sa mga makina pang ammonia. At eh, minsan dito naman tayo sa mga ganito, sa mga pang-frio na mga compressor. So ito po ang pinalitan na ano, na parts. Ito ay isang piston. At uh, ito yung kanyang connecting rod. Ito yung kanyang uh, ito yung kumakapit yung sa ating uh, crankshaft. So ito yung bearing hub dito sa kabila sa ilalim. So ito yung pinaka bearing hub, yung connecting rod, ito yung piston, ito yung mga ano ng liner, ay ng ano ng piston ring, oil ring at saka yung piston ring. Ito po. So yan, so pudpud na kaya pina pinalitan. Ito yung ating valve plate. So yan po yung ating valve plate. So ito yung uh, ito yung flapper valve ng discharge. Yan, sa ano. So sa loob niya may mga maliit din naman ano, mga plate. Ayan, makikita nyo. So walo, apat apat. Dun sa kabila, ayun, nadurog yung ano, yung ating suction flapper valve. Ito dito yung suction sa kabila. So apat to. So durog yung ating ano. So minsan kasi pag uh, ano, nadudurog to, pag naputol, tapos pumasok doon sa ating uh, loob ng ating cylinder head at pumailalim doon sa pumasok doon sa ating ano, sa pagitan ng ito, sa mga pagitan nito.
Sa ating piston, sa pumapasok na sa loob. So nadudurog, unti-unti nadudurog dito. Pag uh, pumapalo, pag nadurog yan, so sisingit yan dito. So kakaroon ng mga gasgas tulad nito. Ayan, kakaroon ng mga gasgas yung ating ano, ating piston. So hanggang sa papasok yan sa ilalim ng ating ano, compressor mga boss, mga sir. So pag pumasok doon, may tendency na kumapit doon sa ating uh, bearing hub. Ito, dito sa sleeve na to. So papasok yan dyan. Pag uh, pumasok dyan at uh, naipon, so tendency magiging ano yung ating ano, so ating uh, crankshaft. So yan, tingnan mo ito, may mga tama din ito. Ibig sabihin, ang ating flapper valve ng suction ay durog. Yun, karoon ng mga gasgas yung ating ano, ang ating sleeve ng ano, connecting rod. So yun. Then dito, eh, may mga circlip na lock to sa loob nito. So yan, may mga circlip yung mga boss. Ayan. So yun, uh, in-update ko lang kayo at uh, i-update ko rin kayo pag uh, ikakasa na natin tong ano, tong compressor. Yan, uh, malalaman natin kung ano, kung ano yung status ng pagpapalitan namin ng ano, ng compressor na to. Kasi may tama din yung isang compressor na yon. So i-update ko po kayo para malaman nyo ano yung uh, status ng compressor na pagpapalitan natin ito. So ito, naka-ready na to. So yun, ngayon ko lang, pinakita ko lang sa inyo. Ay, ito yung ating suction flapper valve, apat, apat na suction flapper valve. Saka sa dito sa discharge, sa discharge naman, yan, oh, okay naman lahat, pero papalitan na natin itong, itong valve plate na to, yung laman yan, tsaka yung ibang mga ano doon sa ibang side, kasi three cylinder po ito. So yun, pinapalitan na rin po natin yan para well condition yung ating ano, ating compressor. Then uh, kakargahan na natin ito ng ano, ng uh, oil, ng refrigeration oil. So yung oil na ikakarga natin dito mga boss ay uh, Abicher oil. So yan. So ito, naka-ready na to. Uh, tinakpan lang muna namin ng ano, ng plastic. Kasi nga umuulan mga boss, mga sir, mga kabaklas. So pag ano, eh, magta-timing tayo ng panahon para ikasa natin ito ng hindi umuulan. Kasi may tendency kasing uh, uh, pasukan ng moist pag umuulan. So pag uh, gumanda-ganda yung araw mga boss, uh, isasalpak na natin itong ano, itong compressor na to. So ito ay thirty horsepower pala mga sir, Abicher compressor. So thirty horsepower na double stage. So yan.
So ito yung ating suction dito. Ito yung ating discharge. So yun yung kanyang ano. So yan, bagong uh, overhaul. Ready for ano, for mounting na to. So uh, update namin kayo mga boss pag uh, i-mount na to ano. Ah, compressor din, malalaman nyo kung ano yung status din sa ating uh, pagpapalitan na ano, compressor, kung may tama ba o ano. So kailangan din i-overhaul. So yun mga boss, mga sir, maraming salamat. At uh, in-update ko lang kayo dito sa aming ano, uh, ginagawa ko.